Ayun, naglaban yung dalawa mga ka-spider. Oh, ayan. Patay. Yung mga ka-spider, ang lakas ng labanan ng dalawang gagamba. Yan, nahuli sa akin sa likod mga ka-spider, nahuli. Ay, magandang hapon mga ka-spider. Tayo'y nagbabalik. At ayan, kasama ko si Buboy. Ayan, malaki yung paa niya. Shout out sa inyo lahat. Pasensya na at matagal tayong hindi nakapag-upload. Malapit na tayong ma-monetize mga ka-spider. At ngayon maglalaban daw siya ng gagambang bahay niya. Tingnan natin mga ka-spider. Panoorin yung laban. Ayan, ito yung gagamba ni Buboy. Ito yung itim sa akin. Subukan natin. Sige na. Subukan natin kung maglalaban nga ba yung gagambang bahay. Ito mga ka-spider, mga wala kami ngayong G-load. At subukan natin kung maglalaban sila. Ayun. Tapang nang sa kanya mga spider, nandito sa atin sa ano. Ay, itim yung sa atin mga ka-spider, itim. Kulay itim. Ayan, nakasimangot na naman siya. Ayan. Panoorin natin mabuti yung laban. Ito yung sa akin, itim. Ayun sa kanya. Up, yan. Ipakyatin mo. Pakyatin mo. Oy. Uy. Mahangin mga ka-spider, mahangin. Kaya medyo makulit. Ayun, naglaban yung dalawa mga ka-spider. Oh, ayan. Patay. Yung mga ka-spider, ang lakas ng labanan ng dalawang gagamba. Yeah. Yan, nahuli sa akin sa likod mga ka-spider, nahuli. Nahuli sa likod. <laughs> Tawa ng tawa. Ayan, ayan, Buboy, oh, tawa na siya, panalo na siya mga ka-spider. Titingnan natin.
Aray ay. Inaabot sa likod talaga mga ka-spider, oh. Naabot sa likod. Ayun, nakakawala pa mga ka-spider. Nakakawala pa. Ayun. Oh, grabe, focus na focus sa paglalaro ah. Mga ka-spider. Ayun, tumakbo sa akin.
Takbo yung kay Papa.
Takbo sa akin mga ka-spider. Ayun. Ito sa akin, oh. Ah, nanghina yung gagamba ko mga ka-spider, oh. Sa kanyang lakas. Pero grabe naman pinakitang laban. Up. Oops, patay na yata sa akin mga ka-spider. Uy, tapang talaga mga ka-spider ng gagamba niya. Tapang ng gagamba niya, oh.
Uminom ng tubig. Oh, uminom.
Huwag mong galawin, nak. Tapang ng gagamba ni Buboy. Ngayon yata talo tayo ng gagamba ni Buboy, ah. Up. Ayun, lumakas-lakas yung gagamba natin. Lumakas-lakas. Ayan na silang dalawa. Ganda ng laban mga ka-spider. Ayan, hinihila yung sapot. Lumaban ulit. Ayan, second buckle mga ka-spider. Second buckle. Takbo medyo malaki kasi sa kanya. Hindi kaya ng gagamba natin. Mahina na yung gagamba natin mga ka-spider. Oh.
Uminom.
Sa atin. Wala na, talo na to mga ka-spider sa atin. Talo yung gagamba natin. Oh.
Tumuo yung akin.
Yan ah, siguro declare natin si Buboy yung panalo. Wala na. Panalo na si Buboy. Ayan, third buckle kung maaway pa ba. Uy, umaaway pa mga ka-spider. Hindi na talaga kaya ng ano natin, gagamba natin. Medyo malaki-laki yung gagamba ni Buboy. Yun, wala na, pinasubo na ni Buboy. Yun, wala na, talo tayo mga ka-spider. Yan, boy. Ano, panalo ka? <laughs> Ay. Yan.
At ayan mga ka-spider, dito nagtatapos ngayong araw yung laban natin ng gagamba ni Buboy na gagambang bahay. Sunod na mga araw, magbablog na tayo. Tuloy-tuloy na ulit yung pagbablog natin mga ka-spider. Yun, maraming salamat. Pasensya na po sa inyong lahat and God bless you all mga ka-spider.